Ngayong araw, ipapaliwanag ko ang isang American post-apocalyptic action-adventure film na pinamagatang Oblivion. Ang mga pangyayari sa pelikulang ito ay naganap noong dalawang libo at pitumpu't pito. Isang alien na lahi na tinatawag na scavengers ang nagplano na sakupin ang mundo para sa kanilang mga yaman. Una, sinira nila ang buwan kaya nagkaroon ng mga tsunami at lindol sa buong mundo. Nang matapos ang kalamidad, namatay ang karamihan sa mga scavengers at nagkaroon ng digmaan sa pagitan ng dalawang uri. Tinalo ng mga tao ang mga scavengers gamit ang kanilang mga nuclear weapons. Gayunpaman, hindi na magagamit ang Earth bilang tirahan dahil karamihan sa mga lugar ay naging radioactive wasteland. Upang mabuhay, ang mga tao ay nagtungo sa buwan ng Saturn na tinatawag na Titan. Ang evacuation na ito ay pinangunahan ng mga opisyal na nakatira sa isang malaking spaceship na umiikot sa Earth na tinatawag na T E T. Itinayo rin ng T E T ang hydroregenerator sa Earth. Ginagamit ito para kunin ang tubig mula sa dagat at gawing fusion energy para sa Titan. Ang huling dalawang tao na naiwan sa Earth ay sina Jack Harper at ang kanyang asawa, si Vika. Nakatira sila sa isang matayog na tore na umaabot sa mga ulap. Pareho silang nagtatrabaho sa T E T at inaalagaan ang mga hydroregenerators. Si Jack ay nagsisilbing Tech forty-nine na ang trabaho ay mag-repair ng mga drone. Ang mga drone na ito ay idinisenyo upang hanapin at patayin ang mga natitirang scavengers sa Earth. Si Vika naman ay nananatili lamang sa loob ng Tor upang subaybayan si Jack bilang kanyang coordinator. Sa simula ng pelikula, nagising si Jack mula sa isang panaginip kung saan nakita niya ang isang babaeng hindi niya kilala. Paulit-ulit niya itong napapanaginipan. Sinabi ni Jack na hindi niya matandaan ang nangyari bago ang digmaan dahil binura ang kanilang mga alaala upang maitago ang kanilang misyon. Matatapos na ang misyon ng mag-asawa sa Earth sa loob ng dalawang linggo. Pagkatapos nito, sasama sila sa iba pang mga tao na nakatira sa Titan at iiwan ang mundong walang naninirahan. Ipinagpatuloy nila ang kanilang normal na gawain tuwing umaga at pagkatapos ay umalis si Jack para suriin ang mga drone ng scavengers. Nakita niyang dalawa sa mga ito ay sinira ng mga scavengers noong gabi. Samantala, nakipag-ugnayan si Vika kay Sully, ang mission director sa T E T. Dito, iniulat ni Sully ang lahat ng nangyayari sa Earth. Dumating si Jack sa lugar kung saan nasira ang drone upang ayusin ito habang binabantayan siya ni Vika upang tiyakin na walang scavengers sa paligid. Nagawa ni Jack na ayusin ang drone kahit kulang sa kagamitan.
Lumipad ang drone at nascan si Jack, kinumpirma na hindi siya scavengers at umalis na ito. Nahanap ni Jack ang pangalawang drone, ngunit nadismaya siya nang sabihan ni Vika na nawala ang kanilang beacon. Kung wala ang beacon, magiging mahirap para sa kanila na hanapin ang drone, ngunit gustong hanapin ito ni Jack, kaya ginamit niya ang kanyang bisikleta upang magpatuloy sa paghahanap. Narating niya ang isang malawak na lupain na dati dagat at nakakita siya ng isang hukay. Nakita ni Jack ang pangalawang drone sa loob nito, ngunit sinabihan siya ni Vika na umalis na dahil delikado. Hindi siya nakinig at nagpasya siyang talian ang bisikleta niya at bumaba sa hukay. Nang makita ito ni Vika, humingi siya ng backup sa mission control upang ipadala sa kanilang lokasyon. Pagdating ni Jack sa ilalim, nakakita siya ng isang lumang bahay. Nakalapit siya sa drone, ngunit napagtanto niyang ito'y isang bitag na ginawa ng scavengers. Inatake siya habang pauwi, ngunit ginamit ni Jack ang kanyang mga armas upang labanan ang mga ito. Malapit na siyang mamatay nang dumating ang backup drone sa tamang oras. Pinatay ng drone ang mga scavengers at iniligtas si Jack. Nang bumalik na sa ayos ang lahat, umuwi na si Jack. Inalagaan ni Jack ang isang halamang bulaklak na ibinigay niya kay Vika bilang regalo. Nagulat siya nang itapon ito ni Vika dahil baka raw ito ay mailason. Sa hapon, sinabi ni Jack kay Vika na hinahabol siya ng scavengers. Nalilito siya kung bakit ayaw siyang patayin ng mga scavengers. Tinapos ni Vika ang kanilang usapan at inimbita siya sa swimming pool. Sinamahan siya ni Jack at tinapos nila ang gabi sa halik. Kinabukasan, nagising sila dahil sa isang malakas na pagsabog. Mabilis na sumakay si Jack sa kanyang jet at nagtungo sa lugar ng pagsabog. Tinawagan ni Sally si Vika at sinabi na nagkaroon ng meltdown sa isang hydro rigs at tuluyan ng nasira. Habang patungo si Jack sa lugar, nakatanggap siya ng kakaibang signal mula sa radyo na hindi alam ang pinagmulan. Naging interesado siya dito kaya pinuntahan niya ang pinagmulan ng signal. Dumating siya sa dating Empire State Building na napapanaginipan niya. Pinuputol niya ang wire para tanggalin ang signal dahil iniisip niyang ginagamit ito ng mga scavengers. Tiningnan niya ang mga parameter at malapit nang tumawid sa radiation zone kung saan hindi sila pwedeng pumasok. Bago umuwi, dumaan siya sa isang bahay sa gitna ng kagubatan na nakita niya sa isa sa kanyang mga ekspedisyon. Pumupunta siya rito kapag malungkot siya. Nakakatulog si Jack at muling napanaginipan ang babae sa Empire State Building. Nakita niyang may mga vessel na bumabagsak mula sa mga ulap kaya agad siyang sumakay sa kanyang jet. Tumawag si Vika upang ipaalam sa kanya ang lokasyon ng mga vessel. Nakipag-ugnayan din si Vika kay Sully at sinabihang huwag pansinin ang mga vessel dahil marami na silang problema sa araw na iyon.
Sinunod ni Vika ang order at sinabihan si Jack na bumalik na ng bahay, subalit hindi niya ito pinansin at lumapag sa crash site. Dito ay napansin niya na ang capsule ay isang pre-war device. Nagulat si Jack nang makita ang hibernation pods na may mga laman na tao. Mas nagulat pa siya nang makitang isa sa mga ito ay ang babaeng nakikita niya sa kanyang panaginip. Bago pa siya makakuha ng iba pang impormasyon ay dumating ang isang drone at inumpisahang barilin ang hibernation pod dahil lumabas sa scan nito na mga scavengers ang mga ito. Sinira nito lahat ng mga pod subalit napigilan ito ni Jack na patayin ang babae. Habang dadalhin niya ang babae sa kanilang bahay ay pinagmamasdan siya ng ilang mga scavengers na malapit sa kanila. Pagbalik sa tower ay nagulat si Vika nang may dalang hibernation pod si Jack. Nilabas nila mula sa hibernation pod ang babae at tinawag nito ang pangalan ni Jack bago ito nawala ng malay. Makalipas ang ilang araw ay nagkamalay na ito at nagpakilala bilang si Julie. Bukod dito ay hindi niya sinabi sa kanila ang tungkol sa kanilang mission at crew. Habang kumakain ang tatlo ay sinabi ni Jack kay Julie ang tungkol sa digmaan na dahilan kung bakit umalis ang mga tao sa Earth. Sinabi niya na maaaring si Julie ay nasa pod na iyon sa loob ng halos sixty years subalit napangiti lamang ang babae sa kanyang sinabi. Nang gabing iyon ay sinabi ni Vika na gusto niyang paalisin si Julie. Nais niyang i-report sa Mission Control na nasa kanila si Julie para kunin ito at ibalik sa Titan. Subalit iginiit ni Jack na ang drone na pinadala ng Mission Control ay sinubukang patayin si Julie kaya isang kabaliwan ang humingi ng tulong sa kanila. Habang nag-uusap ang dalawa ay isang scavenger ang nasa baba ng tower at minamanmanan sila. Si Julie naman ay nakatingin sa horizon gamit ang bintana. Nakiusap siya kay Jack na bumalik sa ship upang kunin ang tape recorder. Pakiramdam niya ay para siyang nasa panaginip at kailangan niyang malaman kung ano ang nangyari sa kanyang crew bago sila bumagsak. Hindi pumayag si Jack dahil ang mga scavengers ay nasa labas kapag gabi subalit nakiusap si Julie. Lumipad sila papunta sa crash site, nag-aalala si Vika habang naghihintay sa kanilang makauwi ng bahay. Nangangamba siya na mapalapit kay Julie ang kanyang asawa. Nakarating ang dalawa sa crash site at kinuha ang recorder. Ngunit bago pa sila makabalik ay inatake sila ng mga scavengers. Nakita ito ni Vika mula sa kamera at natakot. Sumunod na araw ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Sally upang humingi ng report. Hindi niya sinabi dito ang tungkol kay Julie at gumawa ng palusot na si Jack ay absent. Samantala, si Jack at Julie ay nakatali at dinala sa hideout ng mga scavengers. Nagulat si Jack nang isang tao ang umupo sa harap niya, nagpakilala itong si Malcolm Beach at kilala nito si Jack. Tinanong niya si Jack kung naaalala nito ang kanyang nakaraan subalit sinabi ni Jack na tinanggal ang kanyang mga alaala para sa ikabubuti niya. Pagkatapos ay tinanong ni Beach si Jack kung nakakita na ito ng scavenger sa malapitan.
Bumukas ang ilaw at ilang mga tao na nakatayo sa platform ang kanyang nakita. Nagulat si Jack dahil ang pagkakaalam niya ay siya at si Vika na lamang ang natitirang tao sa mundo. Ngayon ay sinabi sa kanya ni Beach na ang mga scavengers na kanilang pinapatay ay mga tao at ang mission control ay nagsinungaling sa kanila. Hindi makapaniwala si Jack sa kanyang mga nalaman kaya't inakala niyang kasinungalingan lamang ito. Dinala nila si Jack upang ilibot ito sa kanilang hideout at sinabi sa kanya ang kanilang mission. Nais nilang wasakin ang Tet na humihigop sa resources ng Earth. Para sa misyon na ito ay pinadala nila ang ship ni Julia, ang Odyssey. Ang ship ay mayroong mga pasabog na merong kakayahang pasabugin ang Tet. Ngayon ay mayroon na silang mga pasabog at drone upang itanim ang bomba, subalit ang tanging nakakaprogram ng drone ay si Jack. Ngayon ay kailangan nila ang tulong ni Jack. Iginiit ni Jack na ang Tet ay mayroong mga tao na hindi niya kayang patayin. Nagalit ang isang sergeant at sinabing papatayin niya si Julie kung hindi siya susunod. Sa oras na iyon ay dumating ang isang drone sa entrance ng hideout at nag-scan ng scavengers. Dinala ni Beach si Jack sa second entrance at inutusang pumunta sa radiation zone upang malaman ang kasagutan. Si Jack at Victoria ay hindi pinapayagan na pumunta sa radiation zone kaya't di niya alam kung ano ang mero sa kabilang zone. Hinayaan ni Beach si Jack at Julie at pumunta sila sa Empire State Building. Dito ay sinabi ni Jack kay Julie ang tungkol sa kanyang panaginip. Binunyag ni Julie ang katotohanan na siya ang asawa nito. Bago pa man nangyari ang mga bagay na ito ay pinadala sila sa isang research flight mission sa Titan. Ang crew ay binubuo ng limang tao sa hibernation pod samantalang si Victoria at Jack ang piloto ng spaceship. Bago pa sila umabot ng Titan ay may nakita silang alien object sa space. Ang alien object na ito ay ang Tet. Pagkatapos nito ay wala nang naalala si Julie sa kung anong nangyari. Nag-umpisang maalala ni Jack ang mga panahon na nagmamahalan sila ni Julie. Naghahalikan ang dalawa nang dumating ang jet ni Jack upang sunduin sila. Nakita ni Victoria ang dalawa sa kamera at nasaktan ito. Nang bumalik ang dalawa sa tower ay hindi sila pinapasok ni Victoria. Nireport niya sa control mission ang tungkol kay Julie at sinabing si Jack ay hindi na nababagay sa mission. Ikinagulat nila na inutusan ng mission control ang isang drone upang patayin silang dalawa dahil wala na silang silbi. Pinatay ng drone si Victoria habang nakaligtas naman si Jack. Lumipad sila palayo sa tower at sinundan ng mga drone. Nagkaroon ng intense battle sa ulap at nag-crash ang kanilang jet sa radiation zone. Lumabas sila at nakita ang isang jet na lumilipad malapit sa kanila. Lumabas ang isa pang Jack na nakasakay dito at pareho silang nagulat sa natuklasan. Ang tanging pinagkaiba ng dalawa ay ang code number ni Jack na Tech forty-nine at ang kanyang clone ay Tech fifty-two. Naglaban ang dalawa at natalo ni Tech forty-nine si Tech fifty-two subalit tinamaan si Julie sa labanan na ito.
Nag-isip ng paraan si Jack upang mailigtas ito at sumakay sa jet ni Tech fifty-two. Lumipad siya patungo sa tower ni Jack fifty-two at nakita ang asawa nito na si Victoria. Kinuha niya ang healing device mula sa tower at bumalik upang iligtas si Julie. Naguguluhan pa rin si Jack dahil ang nasa radiation zone at kanyang clone ay mamumuhay ng parehong buhay niya. Pumunta si Jack sa bahay sa may gubat na laging binibisita ni Jack. Sumunod na araw ay bumalik sila sa hideout ng mga scavengers at nakipagkita kay Beach. Dito ay binunyag ni Beach na ang T E T ay isang alien intelligent device na umiikot sa mga galaxy upang nakawin ang resources ng mga planeta. Nasa Earth na ito sa mahabang panahon. Ang ship na sinakyan ni Julie at Jack ay inatake ng T E T subalit nagawa ni Jack na ma-detach ang capsule na kinalalagyan ng mga hibernation pod bago mahuli si Jack at Victoria. Pagkatapos nito ay gumawa ang T E T ng ilang version ni Jack at Victoria at pinadala sa Earth upang sakupin ito. Inalis ang kanilang mga alaala upang hindi nila ma-question ang tungkol sa mission. Subalit nakita ni Beach na niligtas ni Jack si Julie at nalaman niyang iba ito. Tinanggap nila ngayon si Jack sa kanilang grupo. Ngayon ay inayos ni Jack ang drone na magdadala ng pasabog sa T E T at sisira dito. Subalit bago pa nila ma-launch ito ay inatake sila ng tatlo pang drone. Nagkaroon ng labanan sa pagitan ng mga drones at grupo ni Beach kung saan halos lahat ng crew nila ay namatay. Lubhang nasugatan si Beach at ang drone na gagamitin nila ay nasira rin. Ngayon ay kinuha ni Jack ang responsibilidad na dalhin ang bomba sa T E T. Nagpumilit si Julie na sumama kaya't nilagay niya ito sa hibernation pod at ang dalawa ay lumipad patungo sa T E T. Habang papunta ay pinakinggan niya ang tape recorder na nakuha nila sa ship ni Julie. Habang nakikinig dito ay naalala niya ang mga nangyari bago sila nahuli. Nakarating si Jack sa T E T at bumukas ang pintuan para sa kanya. Sa loob nakita niya ang libo-libong Jack na nakalagay sa hibernation pods. Ang T E T ay isang triangular device. Binuksan niya ang isang hibernation pod at nakita niya sa loob nito ang isang beach. Iniwan niya si Julie sa kanyang bahay malapit sa ilog at dinala si Beach kasama nito upang hindi malaman ang kanyang intention. Inactivate niya ang bomba at sumabog ito kaya nasira ang alien device. Nailigtas niya ang mga tao sa mundo at ang resources ng Earth. Subalit si Beach at Jack ay namatay sa pagsabog. Makaraan ng tatlong taon ay isinilang ni Julie ang anak nila ni Jack at ang dalawa ay buhay pa rin at nakatira sa lake house. Isang araw ay nilapitan sila ng mga natirang crew ni Beach. Dinala ng mga ito sa kanya si Jack, ang Tech fifty-two. Nagtapos ang movie nang pareho silang nagkatitigan.